Meron akong ano, parcel na dumating. Ayan. From Lazada. In-order ko ito. Ang bilis dumating. Ay, parang yung ano lang. <laughs> Parang yung blanket lang. Hmm, parang yung blanket lang pala. Ayun, higaan ng aking mga bebe. Ayan, sa gabi. Para meron silang ano, may blanket sila. Hmm, okay na. Malalaki din pala. Laki oh. Okay na. Dalawa ang kinuha ko. Para dun sa dalawang bulilit. Hmm. Pwede naman tumabi sa kanila dito si Ante. Bakit yung isa mas malaki oh? Ano ba in-order ko? Malaki yung isa, isang large. At saka isang medium. Parang large lahat ang in-order ko, pero bakit yung isa mas maliit oh? Check ko ulit. Pero gusto ko yung ano, yung kulay niya. Cute. Bakit itong isa mas malaki? Ayan. Kasi manipis yung higaan nila. Binibigay ko na higaan nila sa gabi. So, ito pwede na kasya na silang tatlo. Ayan. Ay, nasabi ko na ba guys, nandito na si Papsi? Nasabi ko na ba kanina? La, makikita yung sinampay natin dito. Luluto si Papa ngayon ng chopsoy. Yung mga bebe loves. Kumakain sila ng ano, biscuit. Ito si Papa. Nagmerienda kami kasi nagutom kami ng sliced bread. Yan. Lagay ko na to sa rep. Pa. Hoy, yung gatas yan. Lalagyan mo ng gatas? <laughs> Gatas yan. Tapos magluluto si Papa sa ano, sa Salad Master.
Tapon na natin ito, maraming ano.
Paubos na daw yung gasol lang. Oo, sige. Meron pa ba tayo dyan? Dapat pa, nahanginan kasi. Ay, lagay ko na yung karne.
Oo.
Ay, hindi ko mailagay pala. Sasama yung ano. <laughs> Sasama yun. <clears throat> Yan yung chopsuey namin. Nabili namin gulay kahapon, guys. Ayan. Lagay mo na.
Mantika, okay.
Hindi, lagay mo muna yan. Tsaka mo mantikaan. Papalambot mo pa yan ng kaunti. Ito na yung nalagyan natin ng tubig. Lagyan mo ng konting tubig, Papa. Nangialam na naman, ano. Sabi ko kay Papsi, hindi ako magluluto dahil masama ang pakiramdam ko eh. Lagyan natin ng konting tubig. Konti lang, Papa. Papa.
The power of Salad Master. <laughs> Sana wag masira ito para meron tayong matagal na gagamitin. Pero iba talaga inaabot ng ilang taon, di ba, Hal? May twenty years pa nga eh. Ano? Ito mga nasa ano pa lang ito sa amin. five years pa lang ito, Papa.
Oo.
Nasa mga ganon, ano.
Sasawaan mo yan.
<laughs> Yung ano nga si Papsi lang gumagamit yung isang kaldero nito eh. Pinaglulutuan niya ng ulam, ng kanin. O nga pala guys, naglalaban na naman kami ni Papa. Nagyayaya si Papsi sa akin sa ano, sa S M. Tinan yung kalabasa namin, tinambak na dito ni Manang lahat ng kalabasa. So bukas, kailangan, mahal, yung ano, yung luma-luma, yun ang ano, yun ang, mm-mm, ang uunahin.
Oo, yung una ko.
Yan ko dito. Kagaya nitong green-green na ito.
Ayos ko yan mamaya. Lagay ko sa ref.
Ah, ah, oo. Yung sinisibak-sibak mo, ano. Pero wala na tayong lalagyan ng ano. Oh, yung iba lang. Wala na tayong lalagyan ng ano, ng karne pag nilagay mo lahat doon. Ito, itong green na ito, madaling masira ito, uunahin na. Tapos ito mamaya, iprito na na. Ay, iprito ko na kaya ngayon. Prito ko na nga. Ito, oh, piprito ko na pa. Sayang eh.
Guys, meron ng mantika. Lagay natin yung ating uh, sibuyas. Sapsoy. Hanggang ulam namin ito mamaya. Pwede natin sabay-sabayan. Ibabaw natin yung ating repolyo. Tatakpan natin.
Ayan, habang niluluto ni Papsi yung kanyang ano, yung kanyang gulay. Sinalang ko na itong banana cue. Gawin natin banana cue. Sayang, di ba? Kaysa naman itapon ko, guys. Hindi pa naman siya. Yung ano, yung kanyang balat, medyo ano na, sira-sira na. Pero yung laman, okay pa naman yan. Oh. Hmm. Wala, may naramdaman akong hangin. <laughs>
Init eh.
Oo nga, ang init, sobra. Mm. Ayan, nalutuin ko lang na mabuti. Ito gusto ko yung brown na brown. Medyo tostado yung ano, ibabaw niya.
Wala mo na ito, ate na.
Lagyan ng paminta.
Oo. Kaya natin yung apo o yung ano, pepper.
Wala, naglagay na siya ng oyster sauce. Hindi na naipakita. Sarap. Yan ang ulam namin ngayon, guys. Nabitin kami na isang araw. Nag-ulam kami ng ganito. <laughs> Chopsuey dun sa bukid.
Yan o.
Mm. Ayan na guys, nilagyan ko na ng asukal. Tapos yung niluluto ni Papsi, malapit na. Yun na lang ano, yung Chinese cabbage na lang. Mm. Nung high school ako, mga ganito yung mga binibili namin nila best friend na ano eh, merienda-merienda. Pag Friday, social na kami kasi pansit na.
Ha?
<laughs> Pag Friday, social na kami kasi pansit na yung bibilhin namin. Nakaipon na kami ng ano namin nun. Ng, oo.
Pambaon.
Then nag-iipon talaga kami. Kailangan mayroon kaming fifty, fifty pesos kapag ano, Friday.
Tagal naman ng araw yun.
Oh, marami na. Maghahalo-halo kami sa umaga. Oh, pag sa tanghali, kasi dun sa ano, sa gilid ng eskwelahan namin noon, merong nagtitinda. Halo-halo. Yung halo-halo nun guys, seven pesos lang. Special na yon yung seven. Ordinary, <laughs> ano, lima. <laughs> Ganun lang noon. Papa, baka ma-overcook naman itong ano mo, gulay mo.
Ganito na.
Ah? Oo. Haluin na, pwede na. Tapos yung pananghalian namin, menudo, special yun. O kaya lechong paksiw.
Oo.
Ayun na.
Wow. Yung ganyan na ano, yung parang nasusunog-sunugan yan, yung masarap eh. <laughs> My gosh, my gosh, maawa ka.
Yung aming mga alaga nandiyan, naamoy pag pag isda linuto mo, gahatsingan takbuhan sila doon. <laughs> Galit sila sa amoy.
<laughs> Ayaw nila. Yung amoy ng daing mo kanina, ayaw nila yon.
<laughs> Ayaw nila.
Oh.
Ngayon medyo mabango-bango nandiyan siya. Oh.
<laughs> Ito na rin guys, mapaluto na rin ako nito. Oh. Tapos, sosyal na kami noon pag Friday, may minudo. Yan. Minudo na yung ulam namin noon. Guys, ang minudo noon, ten pesos.
Alagay ko na to.
seven pesos ang ano, gulay. Mm-mm, lagay mo na. Powder yan na gatas, guys. Lalagay ni Papa. Mm.
Umano sa ilalim. <laughs>
Alisin mo ito, tatamis yan. <laughs> Mm, sarap. Yummy nurse. Ayan yung pananghalian.
Yan na, sarap oh guys.
Oo, tapos ito naman yung merienda.
Yan na, luto na.
Hmm?
Kabilis. Oh.
Off mo na.
Ting ting ting.
Kulang naman, kaliit naman ang nilagay mo.
Hmm.
Yung ano yan, yung garlic na ano.
Toasted garlic.
Toasted garlic. O, sabi mo?
Luto ka ng bonggang-bongga.
<laughs> Masarap ito, oh. Magpansit. Na? Yung maraming sahog. Ay, bukas alis naman pala tayo. Ilagay na lang sa rep ito na mahal.
Sabi.
Na.
Patinola natin itong ano.
Mm-mm.
Sayote.
Okay. Lagay ko na ito dito. Naamoy na, nangangam-, naamoy nyo na, lablab. Papaliguan sila ni Papa mamaya. Dali na lang magpaligo sa kanila, hindi kagaya ng dati. Dami namin labahan, oh. Yung kaya mo lang, hal, yun lang ang ano. Yun lang ang gawin mo. Ay.
Study pa kayo mamaya.
Ha?
Study kayo mamaya.
Ha?
Study kami mamaya.
Ay, mamaya?
Sa Bangaran.
Ano oras?
Mga alas tres.
Hmm. Gusto mo?
Tapos didiretso daw kami ng ano, Rizal. Anong ano, Santa Cruz.
Ang tamlay mo naman, Sky. Ito guys, pita. Yun yung binibigay ko sa kanila. Ay, sorry po. Mm. Mm. <laughs> Ayaw mo? Mm. Mm. Matamlay. Ang init pa.
Kain tayo?
Oo, okay. Para makapahinga na. Hindi ako gaano nag-vlog ngayon, guys. Das late na. Umalis si Papa. Pag alis ni Papa, doon lang ako nag-stay sa kwarto. Sama pakiramdam ko, hindi ko alam, parang nanghihina ako na ano. Parang na-drain tayo dun sa isang linggo, ano? Isang linggo nagbabantay kasi kami doon. Plus ang itim-itim namin. <laughs> Nangitim na kami yung... Pero sabi ni Ate Cheng, sabi ko, Cheng, nangitim na kami ni Papa. Okay lang yan, ma, kasi may lupa naman kayo. <laughs> Halos lahat ng tao sinasabi sa amin, itim nyo. Itim nyo na. Pag nagkulong na naman kami dito ni Papa, okay na naman yun. Babalik na naman. Pero talaga nangitim kami, guys. Tsaka ang init doon. Kasi, tinanggal namin yung mga puno. Ano kasi yun, guys, ah, tatamaan ng bakod. Kaya obligado tanggalin. Nahirapan nga silang maghukay eh, kasi yung mga ano, tabang.
Matabang.
Lagyan mo na ano. Ay, hindi mo yata inasinan eh.
Oo nga.
<laughs> Nalimutan asinan yung ano, niluluto niya. Asinan mo, kaya patis. Sabi na iba, sana hindi na lang namin tinanggal yung ano. Ipil, guys. Pinatay talaga namin yung ipil kasi ang ipil, hindi na magbibigay sa inyo ng magandang bunga. Plus yung ipil, maraming uod. Yung uod ba na ano, yung makate?
Bigat.
Oo, yung higad. Higad talaga ang meron sa ipil. Kaya sabi ko kay Papsi, mas maganda talaga kung unang alisin na yun. Pero siyempre, marami pa naman silang ginagawa. So na isang araw, binuwal na nila yun kasi dadaanan na talaga ng ano. Nasa gilid kasi ng bakod yun, guys. Dadaanan siya ng bakod. Kaya obligado talaga na ano, na isara na ni, ay ano, na itumba na. Kaya yun, nagtumba na. Meron pa isa, guys. Tapos yung isa mahogany pa.
Oo.
Hmm. Yung isa mahogany.
I-keep mo ba yun?
Ha?
I-keep mo ba?
Ha?
I-keep mo ba yung mga
Oo. Pero kailangan malayo siya sa bahay kasi inaanay daw yun, mahogany. Ewan ko lang ah.
Ha? Hindi pwede?
Hindi, sabi nila, pabilog ang paghukay doon para makuha yung ano, yung puno, pati yung ugat.
Yung mahogany?
Oo.
Ah, papatayin yan?
Papa, bubuhayin nga eh. Kaya nga pabilog yung ano.
Hmm.
<laughs> Isi-save nga eh. Kaya pabilog ang hukay, sabi nila.
Hmm.
Tapos papalagay natin doon sa gilid.
Sisementohin natin yung ano.
Hmm. Kasi masisemento yun, di ba daanan yun?
Oo.
Hmm. Natapos na, kumakain ng mga bebe. O, bakit Bella, hindi ka kumakain? Ha? Tingnan mo yung mga kasama mo, oh. Sarap ng kain ng dalawang. Haba na ng balahibo nila, oh. Kailangan nang mabawasan kasi naiinitan na sila. Madali na silang halhalin. Kain na, Bella, kain na. Nag-iinarte pa itong si Bella, eh, oh. <laughs> Di, kain. Bella, kain ka, anak. Ay, ang kinuha lang niya yun lang ano, sahog. Sky, kumain na mabuti.
Tatlong, ayan, ayan. Punta ka na, punta ka na.
Mm, baka na. Mm, higa na, higa na.
Higa, higa.
Yan, yan ang lugar mo, nanak. Very good.
Very good, very good.
Mm-mm. Yan ang lugar ni Kakay. Ha? Hmm. Yung kabila, lugar ni Papa yon. Diyan si Kakay.
Very good.
Mm. Dito naman si Mama sa gilid na gilid na. <laughs> Diyan ikaw, ha? Nanak, ah?
Hmm. Hmm, naaway-away pa dyan. Mukhang ito.
<laughs>
Sarap higaan ah.
Mm.
Hmm.
Lalo na pag malamig, kasarap higaan yan.
Ayan na, ayan na.
Ayan na. Mm-hmm.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Inat. Mm.
Ayan na.
Inat na, inat na. Ayan na, pumwesto na. Very nice. Sarap buhay. <laughs>
Malamig pa. <laughs> Dalawang araw nun, hindi nakatulog doon sa labas eh.
May aircon pa. Mm-mm. Hindi nahirapan talaga sila?
Hmm.
Ay.
Tuwing sinasilip ko, nandiyan sa kusina, nakatingala bigla.
Mm, si ano nga, yung dalawa, ting dudungaw ako.
Hmm.
Dito sila nakatingala, yung dalawa.
Eh, simula bata pa, dito na sila eh.
Kawawa ano. <laughs>
Tapos biglang babago eh.
Sige na, sleep na ikaw, sleep na ikaw. Sleep na, bebe.
Parang tao din sila eh.
Mm-mm.
Oh.
Mamaya yung ano, yung maliit yun lang sa kanya, yung malaki yung dito.
Oh, sleep na ah.
Sleep na, baby. Meron pa yan isa sa ilalim, ayun. Mm. Hi guys, pauwi na kami ni Papsi. Nagpunta kami ng Paniki.
Ayan. Pauwi na, ginabi na kami. Hindi ko nakikita, Hal.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
So, ayan na guys. O, kanto na naman yan, Papa. Pauwi na kami ni Papzy. Meron kami dinaanan. Dito na kami sa may Gerona. Muntik pa kaming lumagpas. Buti na lang, oh. Ayan, oh. Sakto, oh. <laughs> Dito yung sa amin kasi hindi naman kami madalas dito ni Papzy. Doon naman kami sa kabila. Sa Victoria. Hmm.
Ano yung araw nito?
Oo. Daan.
Hmm.
Oo. Signal light. Ang ganda-ganda na dito, ano?
Hmm.
Alam nyo guys, itong lugar na ito, dito kami, ano, nagbabas. Ayan na, Papa.
So, bumababa.
Left ka na. Oo. Dito kami bumababa ni Papa noon. Galing kami ng Dubai. Dito kami sumasakay ng tricycle. Mula dito hanggang sa amin, three hundred.
Arkila yung mga
Oo, mag-aarkila kami dito guys. Dito kami hinto. Guys, ayan, nagmap muna ako kahit dito sa ano, sa sala. Nagmap kami kasi yung poop nila nagkalat na dito. At nakapag-disinfectant na rin ako. Ayan, ready na rin pang bukas. Lahat dito guys, tinapos ko. Pinawisan ako doon. <laughs> Bago ako ano, bago ako maligo. Mahirap kasi guys, pag mabaho, madumi. Ay, hindi ka rin marirelax. Mag-shower muna ako. Pa, mag-shower na ako. Pang? Ay, nakaligo na ako guys. Nag-shower na lang ako.
Lamig ng tubig, ang sarap. Yung naipon dyan sa ano, doon sa imbakan namin. Ay, nakakapagod guys, pero masaya. Kasi meron kaming farewell party sa isa naming ano, uh, brother, brother and sister na palipat na. So, ayun guys, yun lang naman ang ano, ang update ko sa araw na ito. Wala akong gaanong ganap. Kahapon din, walang gaanong ganap. And, ayan, itong aking mga chikiting. Oh, ito yung mga nagpasaway. Pasaway number one, pasaway number two. Mm-mm. Ayun si Ante, pasaway number three. At si Mami Kakay na nangangati na naman po. Hindi ko alam kung ano ang kinain nito. Ay, nako. Don't touch me, baby. Ay, nako. Mag-aano ako kay Ate Cheng. Mag-a-update ako kay Ate Cheng. Wait lang, guys. Ah.